Hello guys! Welcome to my channel. Bilang pagprotekta sa seguridad ng aking messenger account, kung sakaling mawala ang aking cellphone, ay nilagyan ko po ng screen lock ang aking messenger profile. Para sa ganon, hindi po kaagad mabubuksan o malalaman ng ibang tao. Kung marami po kayong cellphone na ginagamit nyo sa inyong messenger, dapat bawat isa ay lagyan nyo po ng screen lock. Dalawang step lang po ang ating gagawin. Step 1, itap lang po ang messenger. May makita po kayong menu po dyan. Itap nyo lang po yan. Pagkatapos settings, itap din po ang privacy and safety. I-on nyo lang po ang application lock. Ang password or PIN number ng inyong cellphone ay magkapares lang po yan sa inyong messenger screen lock. Pagkatapos, itap nyo lang po ang continue. Continue ulit. Dito na po tayo mag video o mag selfie. Yan, hintayin nyo lang po yan. Itap din po ang done pagkatapos. Ganun po ang step 1. Okay na, naka-register na ang face recognition. Balik po tayo sa application ng Messenger. Itap ulit. May makita po kayo ulit dyan na menu. Settings, privacy and safety. Ang application lock niya naka-off pa rin yan. I-on nyo ulit para mag-on na po siya. Dito na po tayo mag-set up kung ilang minuto or pagkatapos natin gumamit ng messenger, nag-automatic lock po yan. Yan na po, naka-on na po yung application lock niya. Okay guys, sana nasundan nyo ang video na ito at may natutunan po kayo. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.